Guys, good afternoon, good afternoon. Hello, kamusta, kamusta? Magandang hapon. Ngayon, pauwi ako ngayon. Pauwi ako ng Vizcaya ngayon. So, dadrive ako ngayon. Dadaan muna tayo ng SM Tarlac. At bibili tayo ng regalo natin para sa linggo dahil birthday ni MISIS. Kailangan natin bumili ng kahit birthday gift, kahit na, ano ba, isang simpleng gift lang yung bibilhin natin. Pero worth it. At bibigay natin to. Hindi niya alam ito. Siyempre, surprise. So, pauwi tayo ngayon. So, dito ako Tarlac. Medyo traffic lang, guys. Time check natin, 4:24. You know. Traffic, traffic. So, balitaan ko kayo mamaya, guys. Let's go! Dito na tayo sa SM. Let's go. Update ko kayo mamaya, guys. So guys, pababa tayo. Bababa, bababa. Bababa, bababa. Dito tayo sa SM Store. Yun o, guys. Yes. SM Store tayo, SM Store. Ganda oh, guys, oh. Ano, pink. Pink, pink, pink. Hello Kitty, Hello Kitty. Pumunta tayo, guys, sa mga sapatusan. Alam kong favorite nyo eh, sapatos eh. So, titingin tayo, guys. Yun. Fila ba yun? Alam kong favorite yun eh, pink eh. So, pink yung bibilhin natin. Ang ganda nito oh, guys. Yun, ang gaano. Yun kasi yung pang gym niya. Pang running shoes. Fila to, guys. Ganda. Let's go. Tingin pa tayo. Ibang design. Na pink. Pink, pink, pink. Ito, ang ganda rin to. Open size. Check natin. Ano pa ba? Yung mga sale, oh. Skechers. Ganda rin dito, oh. Skechers.
Guys, oh. 4,700. Skechers. Ganda nito, guys. Pare. Binabalot na. Yun. Skechers, bro. Okay, thank you. Yes, thank you, thank you. Let's go. So, guys, nakabili na tayo. So, World Balance, guys. Ayan. Ayan mo. World Balance. Tingin naman tayo sa mga panlalaki. Try natin tumingin. Let's go. Saan dyan? Hmm? Saan dyan? Saan ba dyan? Ayan, kaya meron na dyan. Good afternoon, ma'am. Wala po? Hindi na po. Kisses. Yeah, kisses, kisses, tsaka dark chocolate. So, tatlong kisses bibilhin natin. Ayan, ano pa. Birthday niya eh. So, dapat sweet. Let's go! Guys, pauwi na tayo. Guys, ito na. Ito yung nabili natin. Let's go. Uwi na tayo, guys. So, nakabili na tayo. Dito na. Yan, yan. So, tatlo yan. Tatlong malalaki. Yan. So, surprise natin sa linggo. And, hindi ko napapanood mo to. Happy, happy birthday. Sana ma-appreciate mo yung ginawa ko. I love you. Let's go.